Kasabay ng pagsilip ng haring araw ay ang nakabibinging tili na siyang gumising sa mga natutulog pang mamamayan ng Barangay 7. Hala, anong nangyari doon? Boses ni Ining iyon ah!
Sige, tignan natin.
Laking gulat ng mag-asawa sa nasaksihan. Nagkumpulan ng mga taong bayan sa nagkalat na lasog-lasog na laman ng tao. May mga bakas ng dugo sa semento. Hindi ba si Mang Ted yun? Anong nangyari sa kanya? Kawawa naman, may kapansanan na nga, walang awa pang pinaslang. Nagsitabi ang lahat nang dumating na ang mga pulis. Isa sa mga naiwang nakamasid ay si Aling Merced. Nagkakamali kayo sa iyong hinala. Malakas ang kutob kong hindi tao ang may kagagawan nito. Andito na sila sa barangay natin. Samantala, kanina pa parit-parito si Kulas kakahanap kay Gudo. Hindi nagtagal ay nagsipagdatingan na rin ang mga gabunan.
Saan kayo nanggaling?
Ah, dyan lang, Kulas. Nagpahangin na sa labas.
Kasing bilis ng kidlat ang naging pagkilos ni Kulas. Mula sa harap ay bigla itong lumitaw sa likod ni Gudo. Sininghot at inamoy ni Kulas ang kanang kamay, saka nito sinenyas ang umalis ang iba pang gabunan.
Uulitin ko ang tanong ko. Gudo, saan kayo nanggaling kagabi?
Sinabi ko na nga, dyan lang sa tabi-tabi. Naghanap ng hayop na makakain.
Isang malakas na sakmal ang natamo ni Gudo mula sa kanilang leader. Sa tulis ng mga kuko ni Kulas ay mabilis na bumaon at dumugo ang kanyang kaliwang pisngi.
Sinong ginagago mo, Gudo?
Nagpangbuno ang dalawang malakas na gabunan. Maraming gamit ang nabasag. Ang dingding na gawa sa pawid ay nabuwag nang sipain palabas ni Kulas si Gudo na agad din niyang sinundan at binitbit palayo.
Naiwang nakatunganga ang mga aswang at iba nilang kalahi. Kapwa nanginginig sa takot sa nasaksihan. Grabe talagang magalit si Kulas. Nakakatakot. Ano, di ba sabi mo gusto mo nang kumain ng tao?
Ha? Sinabi ko ba yun? Ang sabi ko, willing to eat naman ako eh. Parang trip ko pa nga maging vegetarian.
Pagdating ng dalawang gabunan sa kuweba ay ibinalibag ni Kulas si Gudo at doon pilit na pinaamin. Wala na ring nagawa pa si Gudo. Bagamat malakas, ay alam niyang wala siyang laban kay Kulas, ang lider ng mga gabunan.
Sige na, aamin na ako. Tama ka na iniisip. Kumain nga kami ng tao.
Nasisiraan ka na ba, Gudo? Ikaw pa nangunang sumuway sa utos ko.
Makinig ka muna, Kulas, at isang tabi ang galit mo. Hindi na natutuwa ang mga aswang sa mga ginagawa mo. Pinipigilan ko lang ang posibleng pag-aklas nila laban sa atin.
Kalokohan. Huwag mo sa akin sabihin natatakot ka sa mga yon.
Kahit mas malakas tayo, di hamak na mas marami ang mga aswang kaysa sa atin.
Alam mo naman nagpapalamig pa tayo. Hindi pa natin lubos na alam ang galawan ng Toto na yon. Paano na ngayon yan? Sigurado akong naalerto na sila.
Huwag kang mag-alala dahil sa Barangay 7 kami umatake. Medyo malayo yun sa barangay nila Toto.
Saglit na natahimik si Kulas. Maya-maya pa ay biglang nawala ang inis sa mukha nito at napangiti. Hindi nagtagal ay humalakhak ito na siyang labis na ipinagtaka ni Gudo. Nilapitan siya ni Kulas. Inayos ang damit niya saka siya tinapik-tapik sa balikat.
Pasensya ka na pala sa naging reaksyon ko, Gudo. Nadala lang ako ng aking emosyon.
Teka, teka. Hindi ka nagalit?
Alam mo, tiwala naman ako, Gudo. Halos sabay na tayong lumaki. Alam kong hindi mo ako bibiguin.
Alam mo, hindi kita maintindihan eh. Kanina lang eh, halos mapatay mo na ako. Tapos ngayon, kumusta ka? Para wala nangyari. Ano bang meron ha, Kulas?
Saka ko na lang sasabihin. Sige na, umuwi na tayo. Pagpaplanuhan pa natin ang susunod na pag-atake sa Barangay 7.
Nakangising sambit ni Kulas, mas lalong napakunot ang noo ni Gudo. Sa kabilang banda, naging abala naman si Toto sa pag-aasikaso kay Mang Pido na ayon sa mga doktor ay maari na raw lumabas. Si Gemma naman ang nakatoka sa karinderya habang nagpapahinga si Aling Lydia.
Kamusta naman pakiramdam niyo, Tay? Magandang balita. Sabi ng doktor, maaari na raw kayo umuwi mamaya. Salamat naman. Mas lalo ata akong manghihina kapag lalo pa ako nagtagal dito. Buryong na buryong na ako. Kakatitig sa apat na sulok ng kwartong ito. Itay talaga may pagka-OA. May TV naman. Ba't hindi kayo manood ng balita? Asan na ba ang remote at mabuksan nga? Live mula sa Barangay 7. Sandra, pasok!
Heto nga, Emil, at kahindik-hindik ang aking nasaksihan. Isang lalaki ang natagpuan sa kalunos-lunos na sitwasyon malapit daw sa may basurahan sa gawing dulo. Ayon sa mga pulis ay hiwa-hiwalay na raw ang parte ng biktima. Ang sabi pa nila ay sariwa pa ang dugo na ibig sabihin ay kagabi lang o kaninang madaling araw lang ito nangyari.
Sandra, may mga lead na ba ang polis sa kung sino ang walang pusong gumawa niyan?
Sa kasamaang palad, Emil, ay wala pa. Nire-review naman ng mga barangay ang CCTV at umaasang may makuhang footage.
Maraming salamat, Sandra. Mag-iingat ka dyan. Manatiling nakaantabay dito lamang sa Iba Balita.
Kapwa nagkatinginan sila Mang Pido at Toto. Napabangon pa ang matanda dahil sa laman ng balita.
Nasisiguro kong hindi lang basta adik ang may kagagawa niyan. Hindi ba si Sandra Bonifacio yung reporter? Sayang at wala ako doon. Magpapapicture sana ako at autograph lang sana. Sira ulo ka talaga. May nobya ka na. Ibang babae pa rin ang inaatupag mo. Tayo naman, ang judgmental. Magpapapicture lang oh. Idol ko kaya yun. Saka siya yung sikat na reporter na nagko-cover ng mga pagsalakay sa mga hinihinalang aswang. Ibig sabihin kaya ay aswang ang sumalakay sa Barangay 7? Eh yun din ang iniisip ko. Kailangan na natin makabalik sa atin. Mukhang kailangan nila ang tulong mo, Toto.
Nagpaiwan naman si Lay sa bahay nila Toto. Nagsimula niyang linisin at ayusin ang bahay nila. Kasalukuyan siyang nagwawalis nang biglang bumukas ang gate. Ay, ang bilis namang umuwi ng babe ko. Teka, makapag-ayos muna saglit. Ano naman kaya ang ginagawa nila at ang tagal buksan ng pinto? Naku, iniisip ko pa lang, nabibwisit na ako. Ayaw niyo pa talagang buksan ah? Sige, papasok na ako. Sa pagpasok ni Gemma ay nanlaki ang kanyang mga mata. Ibang-ibang ayos ng bahay. Pinalitan din ang kurtina pati ang mga punda sa sala. Lumabas naman mula sa kwarto si Lay na pulang-pula ang mga labi at naka-shorts pa. Lalo tuloy lumitaw ang pagkamistisa nito. Ah, ikaw pala yan, Gemma. Tuloy ka. Wow ah, at home na at home. Feeling may bahay ka na. Ah, salamat. Akala ko nagkamali ako ng pasok ng bahay. Hindi ko kasi agad nakilala. Nagustuhan mo? Ano sa tingin mo, Gemma? Magugustuhan kaya ni Toto ang ginawa ko? Ah, hindi ko sure. Siguro naman. Bakit? Nasaan ba si Toto?
Ah, pinuntahan si Tito. Nagpaiwan ako para malinis tong bahay. Ano pala yung dala mo? Pansit at sapin-sapin. Baka kasi di pa kayo kumakain. Dumaan lang ako saglit. Wow, tamang-tama. Kanina pa ako nagugutom. Tara, kain tayo. Naku, wag na. Iiwan ko na lang dito. Ano ka ba? Samahan mo na ako, Gemma, please. Sige na nga. Labag man sa kalooban ni Gemma ay wala siyang nagawa. Napakaamo kasi ng mukha ni Lay at hindi niya magawang tanggihan ito. Siya nga pala, Gemma. Magpapaturo sana ako sa iyong magluto ng iba pang paborito ni Toto. Ha? Abusado na tong babaeng to. Sabunutan ko kaya to ng matauhan. Ano yun, Gemma? Ah, ang sabi ko, bakit ako? Kay Tia Lydia ka nalang magpatulong kapag hindi na siya busy sa karinderya. Sige na, bilang ikaw naman ang best friend ni Toto, I'm sure marami kang alam tungkol sa kanya. Ipagdiinan mo pa yung best friend na yan, itutulak na kita. Nakairap na bulong ni Gemma sa sarili. Sige na, pumayag ka na. Ang kaibigan ni Toto ay kaibigan ko na rin. Matitiis mo ba ako? Hindi na nakatiis si Gemma at bahagyang naitulak si Lay. Ay, pasensya ka na. May bubuyog kasing dumaan. Ha? Nasaan? Wala, lumabas na sa bintana. Nakaismid niyang tugon. Habang naghihiwa, ay tinanong ni Gemma si Lay. Sinamantala na niya ang pagkakataon para usisain ang dalaga. Lay, gaano na kayo katagal magkakilala ni Toto? Ah, siguro mag-iisang buwan. Isang buwan? E gaano ka niya katagal niligawan? Hindi siya nanligaw. Hindi kasi ako naniniwala doon. Kapag mahal mo ang isang tao, bakit mo pa papatagalin? Hindi ba? Nakangiting tugon ni Lay saka kinuha ang mga hiniwa at nagtungo sa lababo para hugasan ang mga ito. Eh ikaw, Gemma, gaano katagal ka nang may gusto kay Toto? Natameme si Gemma sa tanong ni Lay. Sa labis na pagkagulat ay muntik pa niyang mahiwa ang kanyang daliri. Hindi niya alam kung ano ang isasagot sa kausap. Unti-unti siyang nanlalamig. Nag-uunahang pumatak ang kanyang mga pawis at ang bilis ng tibok ng kanyang puso. Uy, Gemma, ang sabi ko, gaano na kayo katagal magkaibigan ni Toto?
Aha? Magkababata kami. Kaming tatlo nila Bong. Tugon ni Gemma. Nakahinga siya ng maluwag nang masigurong nagkamali siya ng dinig kanina. Ayos, sigurado kong matutulungan mo ko sa mga bagay na gusto at ayaw ng boyfriend ko. Aasahan ko yan ah. Tanging tango at pilit na ngiti ang naisagot ni Gemma. Mukhang natalo siya sa round na iyon. Hindi nagtagal ay dumating na si Toto mula sa ospital. Pagpasok sa bahay ni Toto ay nadatnan niya si Gemma na abalang-abalang nag-aayos ng hapagkainan. May dala itong mangkok, medyo pawisan pero napatulala pa rin si Toto sa tanawing pinagmamasdan. Hindi niya alam kung bakit pero napangiti siya. Para kasing may bahay ang datingan ni Gemma na abala sa pag-aasikaso sa kanyang asawa. Natigilan lang siya nang lumabas mula sa kusina si Lay, saka siya niyakap. Nandyan ka na pala, babe. Kanina ka pa?
Ah, ngayon lang. Umuwi na ako kasi gutom na ako eh.
Wika ni Toto na hindi pa rin maalis ang tingin kay Gemma. Nang magtama ang mga mata ng dalawa, ay kapwa sila tinabla ng hiya at parehong namula. Bakit kaya nakatingin sa akin yung mukong na yun? May dumi kaya yung mukha ko? Nakakainis. Malamang nag-iisip na naman yun ng pang-asar sa akin mamaya. Napabuntong hiningang wika ni Gemma. Anong masasabi mo? Nagustuhan mo ba?
Ha? Ang alin?
Nakakatampo naman. Hindi mo man lang napansin. Sayang lang ang effort ko. Inayos kasi nila yung bahay niyo. Ikaw talaga, Toto. Puro pagkain kasi nasa isip mo.
Ah, oo nga no. Ang ganda. Salamat, babe.
<clears throat> O sige, maiwan ko muna kayong dalawa. Mauna na ako. Teka, Gemma, dito ka na kumain. Hindi na. Kailangan ni Tia Lydia ng katulong sa karinderya. Oh, sorry, inabala kita ng sobra. Hatid na kita sa gate. Wala nang nagawa si Toto kung hindi sundan ng tingin ang dalawa. Naupo siya sa may sofa saka sinapo ang noo habang naglabas ng isang mahabang buntong hininga.
Sa kabilang banda ay hindi mapakali si Aling Merced. Matagal nang naninirahan sa Barangay 7 ang kanyang pamilya. Batid niya na hindi basta aswang ang may kagagawan batay na rin sa lagay ng bangkay na natagpuan. Kaya naman nagpasya siya na kumonsulta sa dalubhasa pagdating sa ganitong bagay.
Oh, saan tayo, Manang?
Dalhin mo ako sa terminal papuntang Barangay 2. May kailangan akong kausapin.
Sige ho, sakay na.
Marami pong salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa bawat episode ng ating Kwelang Aswang Hunter sa Negros na si Toto. Sana po ay naibigan niyo po ang ating episode na tampok ngayong gabi. Sa bagong dating po sa ating channel at nais kilalanin si Toto, maaari niyo pong balikan ang Toto Aswang Hunter sa Negros Episode 1 at ang mga nauna pang episode sa ating playlist. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell sa ating channel para updated po kayo sa bawat upload natin. Muli po, on behalf of Misteryo, marami pong salamat. Good night and God bless us all.